Hi, mga mare! Katapos ko lang kumain, dumayo kami dito sa aking ate. Ngayon, maghuhugas ako ng plato at saka mga kaldero, kawali. Kasi masipag akong kapatid! <laughs>
Oh, di ba? Pumunta lang talaga kami dito sa ate ko para lang makikaen. Kay wala nga pagkain sa bahay.
<laughs> Akala ko ako lang yung naghihirap eh. Siguro kung 3 years yung ganito namin, ito <laughs> siguro umabot na to ng 6 years. <laughs> Ay, Ginoo ko. Okay lang din naman yung steel wool na ganito kaliit. Maliit din naman yung kawali.
Nabuang na ang mare nyo!
Meron palang steel wool para sa maliit na kawali. <laughs> Uy, ang dami niyong plano. Magpapa-aircon ka, steel wool mo nga, hindi mo mapalitan. <laughs> Ang kalat ng pera nila dito, mga mare. Ang kalat. Pero ang steel wool hindi mapalitan. <laughs> May lamesa sila, pero <laughs> Chinese, Chinese yarn. <laughs> Sa lapag-lapag lang ang kainan.
Oh, Chinese man yan.
Ang ganda ng bahay nila, mga mare, oh. Ang ganda ng bahay, may sariling kwarto, pero buslot ang sinina. <laughs> Ang sarap ng ulam, may hipon, may liempo, pero buslot ang sinina. <laughs>